Kalbo,
Eto na naman tayo eh. Ano ko ba sinabi sa'yo na huwag mo akong susundan pag umiinom?
may gusto lang naman akong sabihin sa'yo eh.
Ano ba yun?
Yung anak mo kasi naapoy na sa lagnat.
E di dali mo sa ospital.
Paano ko dadalhin sa ospital? Wala naman akong pera dito.
Manghingi ka muna ng pera sa mga kamag-anakan mo, sa nanay mo.
Lagi na lang ba tayo aasa doon sa magulang ko?
Para saan ba yung pamilya mo na yun kung di ka nila tutulungan?
Puro na lang kasi nung minaatupag mo, imbis na maghanap ka ng trabaho.
Yan nga hirap sa'yo eh. Hindi mo ba maintindihan? Di nga ako nakapagtapos ng pag-aaral, kaya nahihirapan ako maghanap ng trabaho. Ano bang gagawin ko? Ano gusto mo? Magnakaw ako? Mamalimos ako ron para lang mabigay yung gusto ng anak mo na yan?
Kalbo, bakit ganyan ka magsalita?
Eh anong magagawa ko? Wala nga akong pera.
Pero sa pang-alak, nakaka